Ayan. So, papakita ko sa inyo, may na-prank ako kanina. So, ang ginawa ko kasi, bumili ako ng ice cream nung isang araw, eh, naubos. So, ito yung box ng naubos. Pero ang ginawa ko kasi, kanina bumili ako. Bumili ako sa doon, sa baba, sa may ano, store. And then, ito yung unang naubos ang laman. So, ang ginawa ko kasi, ito, ayan, nagiging karne ang nasa box, plastic ng ice cream. So, yung anak ko na babae kanina, kinuha ito. And then, pumunta doon. Pagbukas, ah! Sabi niya. So, mali yung nakuha niya. Dapat itong isa. Kasi nga, bumili nga ako kanina ng isa. So, ayan. Tignan natin. So, ito ang tunay na ice cream. So, tayong mga Pilipino, ito, hindi natin tinatapon, di ba? Pwede nating lagyan ng pritong tilapia, karne, or kapag marami tayong nilutong pansit, lagay natin dito. Or macaroni or spaghetti. O, di ba? Maraming gamit ito. Yung iba tinatapon, pero ako, hindi ko tinatapon to. Lalagyan ng pwedeng pagbaunan, ganon. Lalagyan ng kanin, ng ulam, basta useful ito. Ayan.